Hello guys, ito na pala yung siling Taiwan na tinanim namin dati. Tapos yung dinadamuhan namin. Ito na karami yung bunga niya. Yan. Ngayon pala mag-harvest kami. Tignan natin kung gaano kadami yung makukuha natin. Ayun si Carlo. Ogi. Ayan. Hello guys, patapos na pala kami sa pagpipitas. Ayan, ganun karami yung nakuha namin. Papakita ko sa inyo mamaya. Ito na lang, tatlong puno. Medyo marami din palang nasasayang kasi yung iba medyo bulok na. Tulad nun, nahulog na lang. Hmm. Nag-harvest pala kami ngayon kasi magluluto kami ng chili oil para ibenta. Yan. Ito pala yung nakuha namin guys, lahat. Ito. Dami-dami din siya. Yan. Siguro ano, limang kilo din. Ito na guys yung chili oil.
Ang pattern ng paghahalo.
Yan. Paluto na siya guys. Yan guys. Naluto na pala namin guys. Pinapalamig na lang tapos ilalagay namin dito sa jar. Glass jar. Yan. Naglalagay na pala kami sa jar guys. Ito. Ganito kaliit. Yung presyo pala nito guys, fifty pesos lang. Tapos yung shipping fee, five hundred na kyle.
Ganda oh. Oh.
Wala kaming embudo eh. Kaya ayan na lang. Malinis naman yan, hinugasan.
Sana pinaglagyan ng mantika rin.
Yan guys. Guys, ito na pala yung finished product namin. The chili oil. Chili garlic oil pala. Tapos yung brand name namin is Blaze Bite. Yan. fifty pesos to guys yung nandito sa glass jar. Tapos ito naman sixty. Tapos ito seventy pesos.